Good evening. Ito po yung stone na napulot ko. Napulot namin ni Lagalag Mix Vlog. Ito po ay galing sa Mountain Province, Sabangan. Yan po yung nakuha namin, sir. Uh, mga super magnetic, sir. Parang bakal. Mabigat. Uh, yan, sir. Pakita ko, sir. Super magnetic siya, sir. Uh, yan. Dalawa ito, sir. Uh, yan, sir. Uh, seventy-five point nine grams. Yan, sir, baka sakaling matulungan nyo kami na mapasuri, sir. Yan yung isa, sir, uh, malaki. Yan, uh, kulay red siya. Uh, red na parang bakal, sir. Napakatigas niya, sir. Magnetic. Dikit mo yung magnet, sir. Maiksi lang tong video, sir, kasi para hindi ganun mahaba. Yan. Sinunog ko yan, sir, pero hindi, hindi uminit gaano. Yan. Yan po yung itsura niya, sir. Pakita ko po yung mga ano niya, sir. Yung ano yun, yung, yan. Para makita niyo, sir. Parang sunog ito, sir. Yan. Uh, ang bigat po doon ito, sir, uh, five hundred fifty point four grams.
Kalawang. Inilis niya, grinder niya. Meron na na, meron na nabawas yung grinder niya.
Yan. Yan, napakatigas nito, sir. Kita ipuk puk puk puk. Yan. Hindi man lang na ano. Ganon din ito, sir. Oh. Yung magnet kayo. <laughs> Na, yan, sir.
Meron din ako niyan. Nakuha ko din sa ano, sa ato. Ha?
So yun lang, sir. Maraming salamat sa concern mo sa aming video. Thank you. Sana matulungan niyo yung matulungan mo kami at na mapasuri itong bato namin. Kung may reply mo sa amin kung anong dapat gawin namin, sir. Thank you. Bye bye. Yun.